Pag marami isasampay.
Yung dadaan dyan pagka hindi alam, ano sa gabi, baliktad sila.
Ay, puno ng pawis. Naligo si Papa.
Puno ba ng pawis o basa na?
Basa lang.
Basta.
Jelen.
Po.
<laughs> Boray. Bulaga. Oh.
Mama!
Ano yan ah? Tara na.
Let's go!
O, dalhin mo na yung ano, payong.
Ah!
Tapos ito pa yung baso.
Payong akin. Baso lang sa akin.
Ayan, nakuha namin gulay, guys. Ayan. Madami.
Baso lang sa akin.
O yung ano, itak.
Pitching sa'yo.
Ito mamayang hapon, tanim natin.
Sama.
Tatanim ko to. Pagka ito nabuhay at nagkaroon ng laman, ako na magde-deliver sa Maynila. Ako na magde-deliver ng sakit ng ulo. Mamaya uling hapon.
Bye-bye!
O, dali na tong tubig. Tubig.
Ay, Papa.
May flies pa dito.
Babalikan.
Kaya ka.
Ano
Kaya mo
Diyan ka
ba yun?
bitbitin lahat.
muna.
Iniwan ako. Iniwan si madam. Ano ba yan? Ang dami kong bibit-bitin. Oh. Tama ba yan? Iniwan ako. Oh, dalhin mo na to.
Ng payong.
Itiklop mo na kasi yan eh.
Ikaw na, wait lang. Hindi ko madala ng payong.
Buhatin mo yung upuan na diretso.
Oh, ano na nangyari dito?
Ano nga?
Hmm, ta? Ano na nangyari dyan?
Hmm, bali na. Hmm. Tuluyan.
Ilagay mo na nga yan dito. Ako na.
Aray ko.
Sabi ko itong gulay, akin na. Ito, dalhin mo.
Hmm. Doon na nga.
Gulay tayo dyan. Gulay. Gulay na pinaupo. Bili na kayo gulay. Pina, pinaupong gulay. Para sa ekonomiya.
Uwi na kami, uwi na. Oh, uwi na kami guys, uwi na. May dala na kaming ano, gulay. Para mamaya hapunan. Bye-bye!